Student. At gaya nga po ng mga nakaraang kong vlog, pinakita ko rin po sa inyo doon na hindi na po international student ang pinakamagandang pathway po kasi kalimitan po ginagawang negosyo ng mga agency at saka ng school. Yung basta-basta po dahil mura ang ino-offer ng school ay kukunin niyo na po, wag po sa price kayo tumingin kung mag-international student kayo. Pero lagi kong sinasabi, at traffic na morning po mga ka-herb. Kasi kaka-snowfall lang kahapon, tapos syempre madulas ang kalsada, tapos may iba't ibang accident. Yun, kaya medyo mabagal. So nag-reroute tayo ngayon. Nasa ano tayo, sa mga maliliit na street. So may balita po na babawasan ang bilang ng temporary residents dito sa Canada. Ibig sabihin nun mga international students tsaka temporary foreign workers po, no? Dahil po sa problema ng bahay. Yan po ang pag-uusapan natin dito sa Harv TV ngayong umaga ng Miyerkules at traffic na naman po. Tapos good news, sa balita rin, 2 minutes no madadagdagan every day sa sikat ng araw. So that's a good news para sa atin. Ayun nga po, no, babawasan ng ang temporary residents dito, international student at work permit kasi nga kulang po ng housing. May problema sa housing ang Canada. At yun ang nagtitrigger sa pagtaas ng presyo ng bahay, ng renta. So kailangan muna nilang i-slow down yung influx, yung pagpasok ng mga temporary workers po, no? At lalo-lalo na ang international student. Kaya nga merong Na panukala na ang mga school ay required na na magano. So required na na mag-provide ng housing sa mga accepted international student. So hindi pwede yung basta ka na lang tatanggap ng mga international student tapos wala kang pabahay. Kumbaga wala kang ipo-provide na pabahay sa kanila. So yun po yung ano nila para sure na hindi mamomroblema yung estudyante. Kasi nga
Police reported ahead.
mahirap po dito sa ano sa Canada, no, bahay po, no. Mahirap po maghanap pagka nagland kayo dito tapos wala pa kayong bahay. Kaya
Exit.
dapat po meron na po kayong bahay pagdating dito sa Canada. Kasi po mahirap po na mag So yun po, no. So ano ang epekto nito? So mababawasan po ang pagtanggap ng international student. Tapos nga pala, no, bukod sa housing, tungkol sa international student, tinaasan na po ng dinoble po yung parang proof of funds nyo, no? Ginawa ng from to 10,000, ginawa na pong 20,000 plus. So malaki po, no? Malaki na po yung dinagdag. Kasi pala yung ano, yung 10,000 na yun, since 2001 pa po or 2010 na proof of funds na kailangan may provide. So matagal nang hindi na-update, eh ang laki na ng itinaas po ng mga bilihin dito sa Canada. So tama lang din po yun. Para sa protection nyo rin po yun, no? Kasi maraming mga international student po, no, na nakinig po ako ng balita sa YouTube po, no, o nanood.
In 300 meters.
Eh ano po, marami rin po palang ano
Use the right lane to exit right.
namamatay po mga dahil siguro sa stress, hindi nakayanan yung stress, sa pag tatrabaho at aral, tapos bills na babayaran dito po sa Canada.
In 200 meters, take the QC40 East ramp on the right towards Montreal.
Kaya nga po, kung iutang nyo po, no, at wala kayo talagang pera, eh wag niyo na pong i-try yung pagiging international student po kasi mahirap, may stress po kayo. Pero kung sure naman po na magkakaroon kayo ng income dito sa Canada, why not po? Pero kung hindi po sure, parang suntok sa buwan po na babaka sakali kayo na magkakatrabaho agad kayo pagdating. Kasi
Watch out, hazard reported ahead.
kahit international student po,
Exit right to Autoroute 40 East, Montreal.
Now take the QC40 East ramp on the right.
mahirap po maghanap ng trabaho. Kahit nga po yung ano,
In 300 meters, stay straight to take the QC40 East ramp.
kahit yung work permit po, mahirap, mahirap na rin makahanap ng ilamiya. Mahirap na po ngayon, yung taon na ngayon. Hindi tulad po dati na kailangan kailangan nila ng trabaho. So lalo na,
Now stay straight to take the QC40 East ramp.
kaya nga sabi ko sa inyo, huwag po kayo pupunta sa mga sikat na city tulad ng Toronto, Vancouver, unless meron po kayong network doon na tutulungan kayo sa bahay at sa paghahanap po ng trabaho.
In 700 meters. Stay to the left to Autoroute 40 East, Montreal.
Ayan, nasa highway na tayo. So wag niyo pong pahirapan yung sarili niyo na susugal niyo po sa international student. At gaya nga po ng mga nakaraang kong vlog, pinakita ko rin po sa inyo doon na hindi na po international student ang pinakamagandang pathway po kasi kalimitan po ginagawang negosyo ng mga agency at saka ng school, lalo na yung mga maliliit na school na sasabihin niya magkakatrabaho kayo, magiging PR kayo. Pero in reality po, hindi naman po pala. So ang technique po dyan, alamin niyo po yung in-demand na career at job dito sa Canada, yun po yung kunin nyo. Huwag yung basta-basta po dahil mura ang ino-offer ng school, ay kukunin nyo na po. Huwag po sa price kayo tumingin kung mag-international student kayo. Pero lagi kong sinasabi, pera-pera po dyan ang usapan pagdating sa international student. Malaki pong pera yung ihahanda nyo. Million po. So yun po, no. Sana nakatulong sa inyo yung impormasyon natin ngayong umaga na to.
At alam po natin, maganda po sa Canada kung may trabaho ka, masipag ka. Ang mahirap po talaga yung sa umpisa, yung para makapasok ka dito. At isa nga po dyan ay yung international student ang pinakamabilis. Pero kailangan niyo po talaga ng pera dyan. Like kung sinasuggest, yun nga yung temporary worker, foreign worker visa. Dahil yun po, wala kayong, kumbaga, hindi ganun kalaki yung gagastusin niyo. Kung may skill kayo at experience, apply lang kayo sa mga agency dyan sa Pilipinas, gaya po ng ginawa ko. Or kung wala naman ng in-demand na skills at job kayo, so yun po, pag mag-aral po kayo sa Pinas, tapos may libre pa nga po, may TESDA, no? Tapos kumuha kayo ng at least 2 years experience at mag-umpisa kayo mag-apply after 2 years po. Kaysa po dito mahirapan kayo 2 years na may maghihirap kayo, tapos at the end of the day, yung kurso pala na kukunin nyo ay hindi naman po pala in demand dito sa Canada. So alamin nyo muna po kung in demand. So yun muna po. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa ating channel, sa mga silent viewers po natin. Salamat po sa mga nagko-comment. At kung meron po kayong vlog na gusto nyong i-feature natin, i-content natin dito sa Harv TV, let me know po. At tatry po natin mai-content yan. O kung may tanong kayo, meron din po tayong FB page. Pag may time po, nagre-reply tayo sa Messenger sa mga tanong nyo. Hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless.